Nagsagawa ng isang flood summit ang Cainta Rizal Local Government Unit sa pangunguna ni Mayor Kit Nieto na dinaluhan ng mga kinatawan ng Homeowners Association mula sa mababang subdivision na laging binabaha. Ito ang tagpo na ayaw na ayaw ni Mayor Kit Nieto na paulit-ulit gawin at nakikita. Kaya nga nagpatawag siya ng isang flood summit. Layon ng naturang summit na maresolba ang matagal ng problema ng pagbaha sa nasabing bayan. Ayon kay Mayor Nieto, marami na silang ginawang hakbang at proyekto na nakabawas naman sa pagbaha, subalit hindi ganap na nasolusyonan ang problema. Sa naturang summit, tinukoy ang mga dahilan ng pagbaha at nagkaroon din ng rekomendasyon at kaukulang hakbang na dapat gawin. Kabilang sa mga kagyat na rekomendasyon ay maglalagay ang CAINTA LGU ng sahuran ng tubig sa loob ng 3 buwan. Magtatalaga ng 400 katao na siyang maglilinis ng mga baradong kanal. Tutukuyin din kung saan pwedeng maglagay ng bagong kanal sa loob ng mga subdivision. Konstruksyon ng bagong drainage system sa pamamagitan ng paglalagay ng 72 inches reinforced concrete pipe sa Imelda Avenue na nagmumula sa Dental Station sa Karangalan hanggang Vista Verde Gate 3. Magbababa rin ng excavator para sa desilting ng Sapang Bato Canal. Tumatagos ito ng Imelda Avenue papuntang Hubin House sa kabila ng Imelda Avenue hanggang kumonekta sa Buli Creek. Sa kasalukuyan ay ongoing ang paglalagay ng booster pump para magpalakas ng flow ng tubig mula sa Sapang Bato Creek patungo sa labasan ng Buli Creek. Ito ang hihila ng tubig sa Village East. Inumpisahan na rin ang excavation sa Village East Main Road at ang installation ng bagong drainage system sa Kasibulan Road para mapalitan ang 50-year-old drainage system, dredging ng Balani Creek sa bahagi ng Green Park Subdivision at iba pa. Samantala, ang ibang mga proyekto hihilingin sa national government tulad ng dredging ng Laguna de Bay, paglikha ng spillway mula sa Laguna de Bay hanggang sa Manila Bay, dredging ng floodway na saklaw ng Pasig, Cainta at Taytay area, at pagkumpleto ng DPWH project sa bungad ng Buli Creek. Inatasan naman ni Nieto ang mga Homeowners Association ng kada subdivision na magsumite ng lingguhang report para mamonitor ang output. Ayon pa kay Nieto, naayos na nila ang Ortigas side ng Cainta at wala na ring baha sa Kabayanan, gumana ang dalawang pump station nila. May lima pang pump station na ginagawa, walang baha sa baryo at maayos na rin ang Brookside Subdivision. Felix Tambongco, The Observer News.